Shoutout din kay nanay. Yung naka-schedule nito, binili sa atin to ni nanay, no? Tapos pinarepaint sa atin. Tapos, ayun na po. Nirepaint na natin. Nay, pwede nyo na itong kunin bukas. Yung mga pinalitan natin dito, Nay, isa-isahin natin, ha. Ito, para nag-request ka sa akin na palitan yung gulong. Pinalitan natin yung gulong, Nay. Yan. Ang pinalitan natin dito, para maging okay talaga lahat, pinalitan natin ng starter. Yan. Ito po yung lumang starter. Yan. Pinalitan din natin ng radiator. Although nilinis na natin yung radiator niya. Nung nilinis natin yung radiator, medyo pag mano-mano mo buhusan ng tubig, medyo may pagkabarado. Kaya pinalitan natin. No, pinalitan na natin yung radiator niyan, mga bossing. Ayan oh, medyo bago-bago na mga bossing. Ayan, ayan, ayan. Kita niyo yan? Yan, medyo bago-bago na mga bossing. Kumpara naman dito. Pinalit na natin yan, pero pagkalinis namin, medyo matindi talaga yung pagkabarado. Pinalitan na lang natin. So, yan mga pinalitan natin. Gasket. Pinalitan na rin to ng gasket. Nay, pwede mo na itong puntahan bukas. Ayan. Ano na lang to? Car wash na lang to, nanay. Ayan po. Ayan. Ayan po. Yan po. At saka, Nay, pwede ka magdala ng jacket sa sobrang lamig ng aircon. Di ba, kuya? Ano pa padala mo kay nanay? Tatlong jacket.
Patong-patong kay jacket.
Yan, magdala ka ng sobrang jacket. Itong mga binibili sa atin dito, mga bossing. Yan. Kahit mga walang aircon yung iba dyan, ilalabas nyo yan sa amin dito na may aircon na malamig. Ayan, oh. Lahat ng unit dyan na inaano nyo, ilalabas nyo sa amin na malamig.
Kuya Win, talagang panalo lagi sa pagtulong. Hindi mapanlamang pagkatama ang sinusulong. Lumalaban ang patas at kung kinakailangan, tutulong na tutulong sa mga nangangailangan. Kita sa negosyo ay ibibigay pa upang ang mga kapos ay kanyang maisalba. Ganyan siya kabukas palad, kung kaya't mapalad, laging mapagkumbaba, kung kaya't inaangat.
Hindi man kumita ng malaki, ayos lang, basta matulungan niya mga nangangailangan. Laging prioridad niya makatulong sa kapwa, at kailanman di nag-atubili at nagsawa. Walang patid kung dumiskarte, para sa iba ay makatulong lagi. Kuya Win, isa sa mga tao na pambihira. Kuya Win, isang mabuting halimbawa.
MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage.
MasterWin Garage ang sakalam. MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage. MasterWin Garage ang sakalam.
Papalitan natin ng gasket. Bago yan. 2E. Toyota Corolla 12 valve. 2E engine.